Hi vlog! Nakasakay na tayo ngayon dito sa airplane papuntang Pilipinas.
Ganda na pag-ilaw, no?
Ito na guys, so tuma
Dami ng ano.
napakaliwanag ng Hong Kong Airport.
No?
Napakaraming ilaw.
Yung ilaw na ano yan?
Yan o, nagbiblink-blink pa yung
Aeroplano doon sa ilalim niya. Ay, nagbiblink yan eh.
ilalim ng mga eroplano. Ito guys, makikita natin mamaya kung gaano kaganda ang mundo. Lilipad tayo sa taas.
Ang lapad tagal.
Ayan guys, so lilipad na ito sa kalawakan. Titignan natin kung yan, oh. Bumibilis na ang takbo ng eroplano. It, ito'y aangat na. Iyan, oh, pabilis na ng pabilis. Get ready. Ayan guys, pabilis na siya ng pabilis. At ayun na nga, medyo umangat na. Bilis na, oh. Tcharan! Yun, dito na tayo. Yan na yung Hong Kong Airport. Napakalaki ng Hong Kong Airport. Eh.
Bye-bye, Hong Kong.
Daming nakaparadang eroplano. At eto na nga guys. Umaangat na tayo. Yan, oh, napakaganda dito.
Airport, oh, ay ano.
Makikita mo yung napakaraming ilaw pag andito ka na sa kalawakan.
Yun, yung pinanggalingan natin.
Lipad na. Medyo masakit sa tenga. At andito na nga tayo sa kalawakan, sa pinakamataas. Yan guys, oh. Ang taas na natin.
Sa Hong Kong.
Yan na yung Hong Kong. Napakaganda, oh. Nagliliwanag lahat ng sulok. Ay, may dilim pala, dilim. Flight sa gabi. Yan, oh, napakaganda. Parang Christmas tree na nagniningning sa liwanag. Ito na nga guys, andito na tayo sa kalawakan. Yun, napakaganda. Nagliliwanag. Ah, guys, dito na tayo sa taas. At atin lang pagmamasdan ang
Puro dagat, oh.
kalupaan. Iyan, no?
Puro dagat.
Wow! Napakaganda naman dito.
Yan, dito na tayo at mamaya-maya makikita na natin ang mga ulap. Pati ang buwan. Halos malapit sa buwan ang eroplano. Muntik pa mabunggo. <laughs> Iyan oh.
Parang basura lang pala yung ano eh. Hong Kong.
Pakaliwanag. Balik na naman tayo sa Pilipinas. Tapos na ang ating bakasyon.
Sa Macau.
Ayan, oh, ulap na yan. Oh. Dito na kami sa ulap.
Ulap na yan, ulap.
Yan. Tignan nyo guys, napakaganda. Kay ganda ng mundo. Very colorful. Yan oh. Dito na tayo sa taas. Yan. Tignan nyo ang, ang mundo. Napakaganda. Yan, dito na tayo sa taas. Ano kaya yung mga isla? Dagat. Napapalibutan tayo ng dagat. Mga walang ilaw siguro dagat yan, dagat.
Puro building.
Yan o, parang may mata pang ilaw. Pakataas na natin. Yan. Ang taas ng airplane. Flight at night. Yan guys, so yan. Pataas na kami ng pataas. Hanggang mamaya, parang ano na lang mga yan. Yan o. Dito na kami sa kataas, kataas-taasan. Yan o. Wala na yung mga ilaw dahil syempre dito na tayo sa kalawakan. At ang flight natin, at ang flight natin ay abutin ng one hour and forty-five minutes. Hong Kong to Philippines. Yan na guys. Napakaliwanag. Ay, napakadilim na. Dahil hindi na kaya ng camera ang ating kukunan ay puro mga parang bituin na lang.
At ito na guys, andito na kami, natatakpan na ng mga ulap ang mga ilaw at dahil pababa na kami. At ayun na nga, andito na kami sa Philippine Airport.
Pacific welcomes you to Ninoy Aquino International Airport in Philippines.
Ayan guys, nakalanding na at paparada na lang ang sinakyan naming eroplano.
Local time now is forty-four minutes past the hour of nine in the evening, and for your information, there is no time difference between Hong Kong and Manila, Philippines.
Welcome Philippines ulit. Back to normal, back to work.
Ground temperature is at twenty-nine degrees Celsius. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts.
Ayan guys, stop na ang aming airplane.